Sa iba pang mga balita, mga kasama, matapos pong kumpirmahin ang pagkamatay ng Filipino workers sa Saudi Arabia, inumpisahan na ng Pilipinas na imbestigahan kung ano ang ikinamatay ng OFW na si Margaret Garcia. Sa pahayag ng Department of Migrant Workers, ang 32 anyos na Pinay ay natagpuang patay na meron pong mga saksak sa katawan. Dahil dito, agad nakipag-ugnayan ang opisina ng DMW sa kanilang opisina sa Al Khobar at Overseas Worker Welfare Administration sa Philippine Embassy at Saudi Police para matukoy kung anong dahilan ng pagkamatay ni Garcia. Inaasikaso na rin ng DMW ang bangkay ni Garcia para agad itong maiuwi sa Pilipinas. Tiniyak naman ng DMW ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac na tuloy-tuloy ang suporta nila sa pamilya ng biktima.
RMN Network News.
Agarang pagkakaroon ng hustisya ngayon ang hiling ng pamilya ng pinatay na OFW na si Margaret Garcia sa Saudi Arabia. Sinabi ng kapatid ng biktima na si Rich Parungao, nais nilang ipa-autopsy ang bangkay ng kapatid para malaman kung ang tunay na nangyari at naging dahilan ng pagkamatay nito. Una nang sinabi ng agency na biktima ng aksidenteng nasaksak ang biktima na naging dahilan ng pagkamatay nito. Hiling naman din ng pamilya na agad maiuwi ang mga labi nito sa Pilipinas. Huli nilang nakausap ang biktima noong September 14 at wala naman itong nabanggit na anumang problema. Taong 2021 nang magsimulang magtrabaho sa Saudi Arabia, si Margaret at nakatakda sana itong umuwi sa Pinas ngayong Oktubre dahil sa pagtatapos ng kanyang kontrata.